Hello guys, this is Za and this is ZaCanada Vlog, and welcome again to another inspiring story story of my <laughs> life, and sana makapag-share tayo rin ng mga ibang kwento ng mga ibang Pinoy or ibang lahi dito sa, sa Canada. So in this vlog, we are going to talk about um, is it possible for for those people who are above forty to move here in Canada? Yan ang madalas, ano, yan ang mga madalas um, isipin, isipin ng mga ibang Pilipino na matanda na ako, wala na akong pag-asa, wala na akong, um, hindi na para sa akin ang Canada kasi forty na ako. So, i-break natin yung myth na yan. So, stay tuned, wag alis. Isa sa mga bagay-bagay na nagustuhan ko dito sa Canada, kaya i- Canada rin yung ano, isa sa mga um, country na napili ko talagang ano, napili namin na mag mag-immigrate or mag ma, soon ma-P R is dito kasi hindi importante ang edad. Hindi nila tinatanong um, kung hindi kasali sa resume ang edad. Kasi napapansin ko ah, sa resume, especially sa Pilipinas, or dun sa mga job, mga job post, mga job post na ina-advertise sa mga dyaryo or sa mga um, website, normally may mga age, age, age requirement. Which is true. Siguro pag ma- mas bata ka, mas ano ka, mas mabilis kang kumilos, syempre yung resistensya mo, mas maganda. Pero in Canada, Canada loves diversity. Yan ang maganda sa Canada. Hindi nila tinitingnan yung edad mo, bagkus tinitingnan nila yung cap- capabil- capability mo. Taga- English na lang, kapabilidad. Yan. Capability mo na gumawa ng mga bagay-bagay na na ayo, naaayon sa trabaho mo. So kung alam mo ang pathway mo, kung alam mo kung ano ang kung ano ang susuungin mo dito, na I'm sure kahit forty ka na or kahit um, as a forty-two, forty-five, forty-seven ka na, kahit ganyan pa ang edad mo, as long as alam mo kung ano ang magiging landas mo, magiging student ka man, kung magiging, kung magiging worker ka man, or, or P R agad pagdating dito, mas maganda. Okay, let's be real. So again, laging real talk tayo sa ano nito, sa channel na to. Let's be real. Kung hindi ka naman handa, At kahit forty ka na at kahit napakadami mo pa experience, kung hindi ka naman handa sa mga bagay-bagay na hihingin sa'yo ng Canada, then, kailan ka pa pupunta? Kailan ka pa ano, kailan ka pa, um, kikilos, 'di ba? Dapat laging handa, parang Girl Scout or Boy Scout nga, 'di ba? Nung elementary at high school tayo. Ngayon ko lang na-realize na napaka, um, usable pala lang talaga ng motto na yan na dapat lagi kang handa. Sa lahat ng bagay, lagi kang handa. 'Di ba? Lagi tayo, laging tinuturo na halimbawa pag may, may sakuna, dapat lagi tayo may mga emergency kit. Or halimbawa kapag biglang, biglang nag-lumindol, dapat alam natin kung anong gagawin natin. Which is true sa, sa, sa isang normal na buhay. Kapag, um, hinanapan ka ng mga documents o biglang nagkaroon ng opportunity para sa ating mga kore-, forty pataas, then kung handa ka na sa mga documents na to, mas ma-, mas mapapadali or mas mapapaaga yung, yung, yung pagpunta mo rito sa Canada. And again, opportunity or lightning strike once at one, lightning strikes once at one place. <laughs> Nakalimutan ko. <laughs> Basta ganon, yung, uh, i-, ilalagay ko sa ano, sa, <laughs> sa, anong tawag niyan, sa description. Basta yung opportunity, di ba? I-, isang beses lang yan minsan dumarating sa buhay natin. Tapos halimbawa, pag napakawalan pa natin, edi wala na, sayang naman. So, ito yung mga bagay na dapat nating ihahanda. Kung tayo nasa kwarenta na, lagi tayo handa na dapat may passport tayo. Siyempre, lilipad ka sa ano, passport at hindi lang basta, ayan. At hindi lang basta passport. Siyempre, dapat yung passport mo, um, updated or hindi mag-expire at least in five years. Yan, dapat hi-, hindi siya pa-expire na. Or, or mas matagal pa kung gusto mo, di ba? Tapos next, yung I E L T S. Yung I E L T S na yan, yan yung language test or CELPIP. Um, bago ka pa makapag, makapag-I E L T S, so make sure na mas mataas, mas maganda. Pero kung ang target mo naman is yung mga caregiver pathway, yung mga yan, alam ko C L B five pwede na. E C A. E C A yan yung, um, Educational Credential Assessment. Diyan mo ipapa-assess yung, yung natapos mo dito sa Canada, yung Canadian equivalency niya dito sa Canada. Kasi ako, since na Kasi twelve year dito eh. twelve, twelve, um, K to twelve pala, sorry. K to twelve yung, yung pag-aaral nila sa high school dito. Eh ako parang ano lang naman. Parang, di ba parang ten years lang. Kumbaga six years sa ano, six years sa elementary, four years sa high school. Um, ayun. Pero ang kinredit pa rin sa akin, thankful pa rin ako. Pero ang kin- kinredit nung, nung West sa akin is bachelor's three years, which is pasok sa banga. Pasok dun sa ano ko. Pasok dun sa mga trabaho na in-applyan ko. As ano pa ba? Ano pa ba ang mga dapat na ihanda? Siyempre French. So, kung, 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 um, gusto mo ma-, mapabilis, kung may French language ano ka, skills ka, mag-take ka ng T E F or T C F, and then makakabuti yun sa'yo na mapabibili, na mapabilis yung pagpunta mo rito sa Canada. Kasi kapag meron ka ng C L B five sa French, um, pwede kang humanap ng employer na mabibigay sa'yo ng job offer para makapunta dito for the Francophone Mobility Program. Um, ano pa ba? Um, pera, syempre. Uh, pera or proof of funds. Normally, um, yung mga B C P N P or, or ano, not just B C P N P, provincial, yung mga ibang provincial nominee program. Ay, nako. Yung mga provincial nominee program is nag, nag, nagre-require yan ng proof of funds. Depende sa, sa number or depende sa kung ilan kayo na napupunta sabay-sabay dito sa Canada. Kung halimbawa, kung isa ka lang, then, kung isa ka lang pupunta, then ihanda mo lang yung proof of funds na, na, um, na naaayon dun sa, dun sa website ng ano, ng, ng kung saan, kung saang state or province ka pupunta. Yan, depende yan, depende yan kung, kung ilan kayo. So, approximately lang to, bibigyan ko lang kayo ng approximate amount. Halimbawa, kung isa ka lang, siguro around ten C A D, ten thousand Canadian dollars yung nasa bangko mo. Yun yung, yun yung ibibigay mo na, na, na statement of account. Mag-, parang mag-, magse-send ka ng statement of account galing sa bangko mo na nagpapatunay na may ganyan kang halaga. And this is one of the requirements kung gusto mong sa provincial nominee program or sa express entry. Ito yung mga, ito yung mga pathway na nangangailangan ng proof of funds. Minsan, nung work permit ako, hiningan din ako. Hiningan din ako ng, ng proof of funds kasi kasama ko yung ano ko, kasama ko yung partner ko, si, si Kurt. Kasama ko siya. Hiningan kami dahil Um, syempre, paano kami mabubuhay in one month? Kasi in one month, wala ka pa naman talagang sasahurin eh dito sa Canada. So, kailangan nyo mabuhay dalawa hanggang dumating yung sahod, sahod ko, since may tra- ako naman yung may trabaho. Um, ayun. So, may mga work permit pathways din na nangangailangan ng proof of funds. Ayan, yan yung mga bagay-bagay na kailangan nyong ihanda bago kayo. Yan yung mga bagay-bagay na kailangan nyong ihanda kung gusto nyong makapunta rito sa Canada. At may nakalimutan pa pala akong isa. Siyempre, yung work experience nyo. Ihanda nyo rin yung, yung mga, um, C O A nyo, yung mga Certificate of Employment, kung pwedeng, kung may salary record kayo, yan, yung mga bagay na yan. Yan yung mga bagay-bagay na kailangan yung, kailangan yung resume. Ay, sorry, nakalimutan ko yan. Resume. Kailangan yung ihanda para in case na magkaroon ng opportunity ng, ng Canada or kung kailangan nyo mag-send ng mga resume, then handa kayo sa mga bagay-bagay na hihingin ng, ng potential employer nyo. So next is just know your, your pathway. Ang sikat na pathway ngayon is Rural Community Immigration Pilot Program. R C I P yata. Yeah, Rural Community. Ito yung mga, ito yung mga provinces or ito yung mga city and provinces na nangangailangan ng mga worker kasi ma-, nasa rural area sila. Sa, dito naman sa Canada, hindi naman pag sinabing rural area, eh, grabe namang ano, grabe namang mag-, magtatanim ka ng kamote o magtatanim ka lang ng ano, ng, ng, anong tawag diyan? Ng lettuce. <laughs> Gawin natin ano, pang, pang Eastern lettuce. Ayan, hindi naman. Pagdating sa, sa rural area, may mga iba't ibang job dyan. Depende kung anong hinahanap mo dyan. Kagaya ko, sa E C E, napakadaming, napakadaming, um, E C E ang kinakailangan sa mga rural, rural areas. E C E is Early Childhood Educator. Yan. Ang dami-daming E C E na, na kinukuha sa mga rural areas kasi syempre, sino nga naman yung ano, sino nga naman yung magtuturo sa mga bata doon or sino nga naman yung mag-aalaga sa mga bata doon habang nag, nagtatrabaho yung, yung nanay at tatay nila. Uso ang daycare worker dito um, kasi hindi kakayanin, hindi kakayanin na pag yung isang parent lang yung magtatrabaho. Unless uh, magkaiba sila ng ano shift, yung isa pang umaga, yung isa pang gabi, kagaya ng mga ibang Pilipino kung kay, nakilala dito. Magka ano, magkasiliwa yung schedule para may mag-alaga ng bata sa umaga.
Pero hindi naman sa lahat yan. Pero yun, isa, isa yan sa mga pathway na pwede nyo i-consider. Rural, sa mga rural areas, para dun sa mga taong nasa forty, forty pataas na. So yun na nga, uh, sana may natutunan kayo sa vlog na to. Know your pathway, prepare your documents, pray to God. Manalig sa Kanya. Siyempre, yung pinakauna-una natin gawin lagi. Manalig sa Kanya. Bigyan, nabigyan kayo ng sign na para sa inyo talaga ang Canada or, or kung para sa inyo naman, para sa inyo. At kung hindi nyo rin naman gagawa ng paraan, then para, paano maging, paano mapapasa inyo yung mga bagay-bagay na gusto nyo. Uh, yun, it's never too late to start, to start again, to start to a different country, to start in a different country. It's never too late. Sana may natutunan kayo sa vlog na to. Umuulan ulit, siguro blessings yan from the sky. Um, <laughs> uuwi na, uuwi na tayo. Don't forget to like, comment, and subscribe, and click on the bell icon for future updates. At laging tatandaan, hindi kailangang maraming pera, basta may peace of mind. Again, my name is Za.